Hello, hello po. Hello, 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 hello. Yan. Malapit na po maluto ang ating uh, malagkit. So magluluto po tayo ng biko ngayon. Magtatry tayo magluto ng biko. Yan. So, let's go. At nilagay na po natin ngayon ang gata ng niyog sa kaserola. Yan. So, lalagyan na po natin siya mamaya ng uh, uh, brown sugar. Lagyan na po natin siya ng uh, sugar. Yan. Yan po. Halo-haloin na natin. At ihalo na nga natin ang ating uh, rice sa ating uh, sabaw o sa ating uh, sauce. Yan. Make sure na halo-halo lang talaga siya para lumasa at uh, mag-mix siya lahat. Yan. Medyo okay-okay na siya. Ready?
I already ready.
Yan na po. Ilagay na natin sa ating lagayan ngayon. At ito ay uh, kakainin natin mamaya paglamig.